Hello guys! So, welcome back again. So, this is my part 2 chikahan regarding sa as OFW, si Inday Luna nagka-car wash. So, yun nga, sinasabi ko na mainam talaga guys is habang may trabaho is mag-invest, mag-ipon. Ulit kung minsan mahirap, di ba? Mahirap mag-ipon. Lalo kung ikaw lang inaasahan. Ikaw yung breadwinner sa family. Pero ganoon talaga kasi ganoon tayo mga Pilipino eh. Kumbaga, culture na natin yan. <laughs> Na more tayo sa family. Masaklap lang yan. Yung tayo todo sikap, todo kayod, lahat ginagawa natin sa family natin. Eh, tapos kung yung family natin sa Pinas is hindi nila pahalagahan yung mga paghihirap natin o sakripisyo natin na ginagawa sa ibang bansa as OFW. Kaya sana naman sa mga family dyan sa Pinas, in general to guys ah, kasi hindi lang ako yung ano, kumbaga OFW, talagang maraming OFW na walang nangyayari. Tumanda na lang sa pagiging OFW, tumanda na lang <laughs> lahat-lahat is wala. <laughs> Walang asenso. Kaya hanggat maaari is mag-invest din talaga, mag-invest. Yung para dumating man yung time na, kasi hindi naman tayo habang buhay na mangangamuhan, kumbaga, di ba? Hindi tayo habang buhay na magiging OFW. Darating din yung time na gugustuhin natin na yung wala ng amo, kumbaga, tayo na lang, as in, yung, pero hindi ko naman nilalahat kasi yung iba sanay na talagang na mamasukan. Kumbaga, hindi sila sanay na walang ginagawa. Kahit may pinagkakitaan na. Parang, kumbaga kasi yung iba, na ano na sa katawan nila na gusto nila talagang magtrabaho. <laughs> Pero yung sa iba naman, yun nga, ina-advise ko na para just in case dumating man yung araw na mag-for good na sa Pilipinas, kaya mainam talaga na mag-ipon. Pag-ipon. Kasi ako guys, sa loob ng 8 taon ko dito, as a OFW, same employer ako guys ah. Ako nagka-car wash. Wala akong ipon. <laughs> As in, wala akong ipon. <laughs> May bank account ako pero zero balance. <laughs> Eh, hindi naman zero. May barya. <laughs> Pero, yun na nga, basta, sasabi ko lang kailangan talaga kasi ako hindi ko talaga kaya eh, lalo maraming umaasa sa akin.
Tinatry ko naman na i-ignore na, lalo na yung mga kapatid na may mga family na, na hindi ko na yun dapat obligasyon. As panganay kasi ako sa walong magkakapatid. Walo kasi kami. Try ko minsan na i-ignore yung mga kapatid ko na may mga pamilya na kasi paano sila matututo kung lagi nilang asa sa akin. Pero minsan talaga ang hirap, lalo kung, ay naku, ewan ko ba. Minsan nakakaingit din yung iba na mga OFW na kaya nilang tiisin yung family <laughs> nila. Yung talagang pag nag-decide sila na, eh bakit ako tutulong, lalo kung mga family na yung mga kapatid. Hindi talaga sila tutulong. <laughs> Minsan parang na-miss ko yung kaya nilang ganun. Ako, hindi naman sa naging judgmental ako kasi gusto ko nga rin yun i-try talaga kasi namimihasa na rin minsan eh. Kumbaga hindi na rin natututo kasi may kasalanan din ako. <laughs> Hindi na natututo kaya ay nako, pero ganoon talaga eh. Yun nga ang sabi nila, karamihan meron nasabi talaga na minsan yung culture ng mga Filipinos talagang napaka-toxic, lalo pagdating sa family. Ay nako, may nabasa nga ako or may napanood ako sa isang content creator din. Pari siya na sinasabi niya na yung mga kapatid daw. <laughs> Hindi ko naman sinasabi na lahat kasi ako, yung mga kapatid ko, mahal ko silang lahat. Siyempre, gusto kong silang tulungan. Yun nga lang, minsan talaga, ewan ko ba, minsan na-realize ko din kasi sa loob ng 8 taon ko pangangamuhan dito, nagtataka ko kasi bakit hanggang ngayon, ang tagal ko na silang tinutulungan, bakit hanggang ngayon wala pa rin silang asenso sa buhay. Kaya ang nangyayari, pare-parehas na kami hindi umaasenso sa buhay. <laughs> Tapos, ako lang yung trabaho ng trabaho. O di ba ang saklap? <laughs> Yun yun. Eh, minsan, na ano din ako, eh, naaasar din ako eh. Kasi, bakit ganun? Ano at kung may kapatid kang tinulungan na nandyan na yung pagkakitaan, tatrabahuin na lang. Tapos, ewan ko ba, ang hirap. Mahirap din naman magsalita kasi, syempre, mga mahal natin yan sila sa buhay. Kumbaga, kasiraan nila is kasiraan ko rin. Kumbaga, sinasabi ko lang to in general na, guys, lalo na sa kapwa kong OFW. Kailangan talaga mag-ano na, lalo kung nagkakaedad na.
Mag-invest. <laughs> Mag-invest. Huwag mag-invest din na walang kasiguraduhan, guys. Tapos, isi-secure nyo rin yung invest nyo. Kasi minsan, like gusto natin mag-invest, may pagkakatiwalaan tayong family or relatives natin. Tapos, ang siste or ang ending is walang <laughs> nangyari. Yung iniisip mo, ini-expect mo, may mga investment ka na, baka ganun mangyari ah. Hindi ko to sinasabi sa sarili ko. Kasi meron din talagang sa totoong buhay is may nangyayaring ganun. Na yung ini-expect nila, yung kapwa ko OFW na trabaho siya ng trabaho, tapos mag-invest siya. Yung buong akala niya, meron na siya mga na-invest sa Pinas. Tapos, pagdating niya sa Pinas, wala. <laughs> Kaya kailangan din talaga guys na ano, pipiliin or yung talagang kung mag-invest guys, yung talagang yung pagkakatiwalaan mo is talagang mapagkakatiwalaan. So ako'y pa rin naglilinis pa ng sasakyan. Usually kasi guys, inaabot ako <laughs> ng isang oras <laughs> sa paglilinis. Lalo pag general cleaning. Tuwing linggo kasi, nag-general cleaning ako. As in, loob at labas ng sasakyan, nililinis ko yan. Kaya, inabot ako ng isang oras sa paglilinis. Tapos minsan guys, ang nakakatagal is, alam na, yan, ganito ang ginagawa ko, Inday. Yan, sasalita. <laughs> Hindi nakafocus. <laughs> Diba? Pero, ayos lang yan guys, as long as ginagawa natin yung trabaho natin. Ay, ganun talaga tayo. Hanggat kaya natin mag-multitask, gagawin natin. So, ngayon nga guys, no, ang haba na ng ano ko, ng mga sinasabi ko. Alam kong walang magtsatsagang manood. So, see you next time again guys. Please follow more. <laughs> I mean, follow to my FB page or my profile so that you can watch my another videos to come. Thank you. Please react and comment. God bless all. Bye-bye.